Ayan o, merong dinagsang isda dito, mga Q. Ayan o. Anong isda yan? Ayan, parang nakakatakot yung mukha, mga Q, ng isda na yan. Kunin nga natin kung anong isda yan, mga Q. Uy! Patay na. Nako. Patay na, mga Q. Kunin natin. Lakas kasing alon dito, mga Q, oh. Ayan. Isda to, mga Q. May ipin. Ayan, oh. Meron siyang ngipin, mga Q. Butiti kaya to? Grabe naman, nakakatakot. Ayun, oh, tingnan niyo, mga Q, oh. Yan. Nakakatakot yung itsura ng mukha na to, <laughs> nakakatakot yung itsura ng isda na to, mga Q. Ayan, oh, meron siyang, grabe, meron siyang matatalim na ngipin. Mga Q, anong isda to? Butite siguro to. Uy! Ayan, butite siguro to, mga Q. Yung parang ano, yung parang may lason isda. Ayan, yun ba yun? Pasensya na, hindi ako pa. Malapit po ako sa dagat, mga Q, pero hindi ko po kilala halos lahat ng isda. Ayan, kasi hindi po ako marunong mangisda. Ayun, oh. Meron siyang ano, sungay. Ayun, oh, meron siyang sungay dito. Sungay. <laughs> Tapos, tingnan yung mata niya, nakakatakot. Tapos yung ngipin niya, mga Q. Ayan, tingnan yung ngipin niya, oh. Ayan, oh. Uy! Grabe naman. Ang lakas ng alon dito, mga Q. Mukhang nagagalit sa atin. Anong isda to? Yan, oh. Ito siguro, mga Q, yung may ano, no? Yung may lason. Yan, na kung tawagin dito sa amin. Sana may mga taga-Aklan na makakita. Butite. Yan. Kung tawagin. Nakakalason to, mga Q, eh. Grabe yung ngipin niya, oh. Eh. Ganito pala yung butete.
Nakakatakot. Meron siya ditong parang sungay. Ayan, dito dinagsa po siya dito, mga Q, sa dagat na to. Siguro dahil malakas yung ano, alon. At patay na po siya, mga Q. Ayan oh. Patay na po siya. Grabe yung ngipin oh. Eh, nakakatakot. Nakakatakot, mga Q, yung ipin niya oh. No? Hindi naman kasi pwedeng kainin to, mga Q. Yung mga ganitong isda, hindi naman to pwedeng kainin. Baka meron pa siyang kasama. Ayan, wala na rin. You know. Diyan lang muna, baka meron siyang kasama, mga Q. Ang laki oh. Ang laki, mga Q. Mga isang dangkal po siya. Sobra, sobra pala. Tapos tansya ko mga nasa kalahating kilo to, mga Q. Kasi mabigat siya kanina eh, nung inangat natin. Ayun oh, mabigat. Mabigat, mga Q. Baka lagpas nga tong kalahating kilo eh. Ayan, dyan lang muna, hanapin natin yung kasama niya. Baka may kasama pa. Ayan. Baka meron pang kasama dito. Sana may makita tayong perlas. Wala, wala siyang kasama, mga Q. Ay, ito. Ano naman to? Uy, nilalangaw na. Ano naman to? Ew. Ay, ito, mga Q. Parang ganun din po siya pero kulay puti. Ayan oh. Oh. Grabe. Ba't mga nakakatakot yung isda kung nakikita dito, mga Q? Tingnan nyo. Ayun oh. Ayan oh.
Ayun o. Tingnan niyo, mga Q. Ayun o. Parang ganun din po siya. Kaso nga lang kulay puti. Tapos ito, mga Q, meron siyang mga pangtusok-tusok dito, oh. Nakakatakot, mga Q. Pag nadikitan ka nito, nako. Grabe, kakaiba yung mga nakikita nating isda ngayon, mga Q. Ayun, oh. Hindi pa siya nangangamoy, mga Q. Pero may mga ano na po siya, may mga insekto na po, oh. Mamaya to, mangangamoy na to. Mga Q, yan, oh. Angat natin para makita ninyo. Yan, para po siyang ibon. Mga Q, para po siyang ibon. You know. Klaseng isda yan. Wala na, walang kasama. Mga Q. Ano, matalim ba to? Ay, grabe, mga Q, oh. Grabe. Para siyang karayom. You know? Grabe, mga Q. Para po siyang karayom, mga Q. Sobrang talim po at ang napakatibay po, ayan, oh. Ayan, oh, napakatibay po ng kanyang tinik, mga Q. Yan, hindi ko lang kasi alam kung anong klaseng isda yan, mga Q. Kasi hindi naman siguro butete yan, no? O hindi naman siguro to kinakain, mga Q, kasi nakakatakot ng mukha, oh. Yan. Grabe. Yan lang muna. Ayun, dalawa na sila, mga Q. Ayan. Baka meron pa yung kasama dito. Tingnan natin. Dalawa na. Kukunin natin mamaya. Lalagay natin dun sa gilid. Kasi kung nakakalason yan, dapat ilibing yan. Kasi pag nakain yan ng mga ano, ng mga aso dito, syempre, baka mamatay yung mga aso, kawawa naman. Kaya ilibing natin mamaya. Ayan, kunin natin yung isa. Dalhin natin dito. Kunin natin. Ito, oh. Ito yun, mga Q. Isa. Yan.
Tabi natin dito. Ayan. So, ayan po yung kakaibang isda, mga ka-Q, na nakita natin dito. Ayan. Ililibing natin mamaya. Kasi kung nakakalason yan, guys, ay pag nakain yan ng mga aso mamaya, siyempre maraming aso dito mamaya, baka makain. Kawawa naman yung mga aso. Ayan, mainit na. Ayan, oh. Saan kaya natin ito ililibing? Doon na lang siguro, oh, sa may gilid. Para hindi makain ng mga aso mamaya. Kawawa naman itong mga isda na to. Patay na.